Oh, sorry.
Hello guys, magluluto ako ngayon ng masarap na udong. Ang aking mga sangkap ay yan. Ngayon, ilalagay ko na yung garlic at saka yung sibuyas. Ilalagay ko na rin yung hipon para maprito muna siya. Anim na piraso lang ang nilagay ko kasi dalawa lang kami ni Aswang nakakain. Siyempre, ilalagay ko na rin yung sili, siling labuyo, para maging spicy yung aking niluluto. Yan, okay na siya. Ilalagay ko na rin yung repolyo. Paghalo-haloin ko na yan dyan, guys, para isahang kulo na lang siya. Kasi hindi naman pambenta to, pangkain lang naman namin. Dalawa lang naman kami. Kaya kahit ano, okay lang yan. Naghalo-halo ko na siya, guys, para isang ano na lang, kuluan. Lalagyan ko siya ng konting tubig, konti lang. At konting toyo para may kulay yung aking niluluto. So yan na guys, lalagay ko na yung udong. Udong! Lagayan ko siya ng celery, guys. What? Are you not happy? Go also lah. Yan, luto na yan siya, guys.